Hello mga kasari, masayang araw. Nandito tayo ngayon sa aming sala. Dito tayo mag unboxing sa aking mga napamili na kunti lang naman sa Puregold. So dumaan lang kami, wala sa plano na mamili. Dumaan lang kami ng aking anak dahil may pinuntahan kami kanina. So sabi ko, uh, daan na lang tayo sa Puregold Crosstown dito sa may amin para meron akong tagabuhat. <laughs> Kasi ang akin lang naman binili ay mga kulang sa tindahan, lalong-lalo na yung chichirya. So, magaan lang naman yung chichirya, so siyang nagbuhat, yung aking anak na panganay. So, nag-close kami ng mahigit isang oras mga kasari dahil wala mang maiwan ng aking tindahan dahil kasama ko yung aking panganay. May inaasikaso lang kami tungkol sa kanyang school. So, ito mga kasari, isi-share ko lamang yung aking mga pinamili sa Puregold. So, dito tayo sa sala dahil kung doon tayo sa aking tindahan ay may music. So, halos araw-araw dito mag, nag-music ang aking mga kapitbahay dahil halos lahat meron ng speaker. So, may karapatan ng mag, ayan, patugtog. So, makapiright tayo. So, dito tayo mag unboxing, mag-haul sa loob. So, pakita ko sa inyo guys, kunti lang naman. Ito yung ating mga napamili sa Puregold mga kasari. Ano lang naman to, worth two one eighty-eight. Ayan. Tapos meron silang paraffle. So hinulog na natin. Sana ay manalo tayo. So itong syllable sa akin, mga Happy Pants large, Happy Pants na medium. At ito, bumili ako ng Alaska, tag eight sa akin. Tapos ito naman, nine plus three free. Ayan. Mabenta to sa akin, Alaska. So, twelve pesos ang isa sa akin. Tapos, itong manghuwa na malalaki sa akin, guys, ay ginawa ko ng twenty-six. Meron lang akong five pesos. Ito naman mga Oishi ay thirty sa akin. Ayan. Mga dagdag paninda lang to mga kasari. Mga kulang lang sa akin tindahan na naisip kong wala na. So, Birch Tree, eleven. Bear Brand, thirteen. Magic Sarap, five. Tapos, itong Fudgee Bar ay nine. Greatest White, fifteen. Yan. Cloud nine, ten. Chocomucho din natin ay ten.
Tapos, yung max natin ay apat lima. Pwede rin sa piso. At ano, mga detergent. Detergent. Meron tayong surf powder, pink, red, at saka Tide powder. Dito naman ay yung C two. Tapos, ito naman yung ano, mga chichiryang maliliit at malalaki. Piatos, Nova, Moby Chocolate at Moby Caramel. Ayan, at saka patatas at Oishi. Kulang pa nga yan mga kasari. So, yan lang muna dahil ano, loaded na ang aking anak sa likod. So, delikado naman. So, may pag-iingat pa rin naman tayo kasi nakamotor kami. So, yan po yung sinishare ko sa inyo mga kasari ngayong araw na ito. So, salamat po sa inyong pakikinood mga kasari. So, magdi-display ako doon maya-maya. And thank you for watching, guys.